Agasan pa yung biyahe mi nga ako. Nagrubat kami nine thirty, kanadangana kami four thirty. Supposed to be five to six hours biyahe, pero nagiging ano siya, four, five, six, seven, eight, nine hours. Kasi na-stuck kami dito Tublay, nag-repair da. But anyway, ito ang aming probinsya, Bontoc Mountain Province. Kami ay naglalakad. Bumaba kami doon sa ano, sentro. Naglalakad na kami pauwi sa aming uh, place. Mainit din naman dito. This is the senior high building in Bontoc, ang senior high school building. Iihi ako. Ang mudra, bibil. Anong bibilhin mo, girl? Anya gatangam? Shishiria? Maya, labas tayo. This is the athletic bowl ng Bontoc Mountain Province. Ito yung building ng senior high. Ito. Senior high. It's just near to my place. Ito yung Fusway building. Diyan ang Fusway building. Angga. Athletic ball, oh, may gate dyan. It's just five to ten minutes walk from the center. Ang place natin. Okay. That is our place, that yellow one. Papasok dito. Ito yung bahay ng kapatid ni Mister Daytoy. We are home now. So this is the place. We are home now. Ingay. Ito na tayo. Hello. My party. <laughs> Sige. <laughs>
Wala yung pag-graduate with you sinay so nga.
Ah, ah. What a graduation. Okay. Ito bahay namin. May okasyon sila. Hello.
Hello, ante.
Yeah. Nandito na kami sa bahay. Kararating lang namin. Ay, awan yayon.
Walisin natin yung naipong itlog dyan, kung kaninong itlog yun. Ay. Ayan, naglilinis si Ateng kasi may nag-graduate daw. Ah. Naglilinis sila kasi may dalawa tayong transient na nag-graduate. Dalawang teacher dyan sa taas ang nag-graduate at sila yung mga magulang nila. Punta muna tayo sa taas para mabuksan din yung mga bintana doon. Ang init, grabe. Pakainit. Pero ngayon, medyo lumalamig na rin ang, ang weather. Medyo mahangin. So ito, pagdating namin, binuksan na namin lahat ng mga bintana kasi mainit. May nag-graduate tayong transient dyan sa baba, kaya ano, nagiinuman sila. Nakikain kami. Taga-Kalinga kasi yung ano, taga-Kalinga yung nag-graduate. Dalawa sila, graduate ng teacher. Nagluto sila. Ano, kaya ayun, nakikain kami. Hindi na kami magluluto, hindi na kami lalabas na kakain.
Kita boys.
Nag-alis na di bangir.
May inyalis.
Sumangpot kami ket binitbit na butan diyan inuman da nakanda di bangir.
Binitbit na ko na naiyalis mila ni Jebang.
Uy.
Nada.
<laughs> Lutong Kalinga. Uh. <laughs> Dayay ni mother. Daytoy ti nag-graduate. Anya nagan mon? Teacher?
Teacher.
Ah, very good. Lalaingan nyo ta, pumasa kayo ti board exam wen. Ah, wen. Baken, baken sapay kuma, pumasaak kasjay.
Claiming.
Wen. Tayo no adim kanu kanan ay i-claim. Tabaka, baka mabaka. Wen.
Manifesting.
So, eto, nakikain tayo. Ala, lukatan nyo na kita cellphone nyo, ta i-follow yo siya, ta isupa ti follower ko.
Supay nga followers.
Grabe ang init. Ang charge ako man dyan eh. Ba't ko pag-charge tayo? Ano nalubat yung cellphone ko? Home sweet home. Di man praise and worship dahil. <laughs> Loko ka. <laughs> Lagi dyan na bartok dyan, baba. Ako, <laughs> ano kantahan na dyan sila. Agwo-worship da, nababartok. <laughs> Loko-loko ka. Pakinggan niyo yung mga lasing sa baba, oh. One, two, three, four, five. Oh, yung bahay na yan, yung five floor, ginawang seven floor. Yan, oh, yan. Okay, ito.
Oh, that is the Chico River. You daytoy manen, tuunan na manen dati balay na lingdan na manen ijay. Ayan mi ijay. Samuki. Is Samuki. Ang lalaki na ng mga bahay dito. Athletic bowl ng Bontoc Mountain Province dyan. So yun yung open gym nila. Kapitbahay lang natin. And that is the college. M P S P C, that green building. Ay, apo, nakita yung balay ijay. Bababa na tayo. General cleaning tayo bukas kasi maalikabok ang bahay. Kasi dyan, awan ti agiyan ko, natapok. Isu nga mabigat. Ang general cleaning tayo. Mapan tayo pa'y pasyaro nila kaya sa tayo pag general cleaning. Tayo naman ay mag-iinit ng tubig. Pampaligo. Ako kasi pag ano, naliligo ako, kahit mainit, mainit yung aking <laughs> panligo. Tagpapudot tayo man ti danum nga pagdigos tayo. Ta uray no napudot, napudot met latta ti pagdigos tayo. Ganon kasi ako. Hindi ako naliligo ng malamig. Hindi ko kaya. Kasi kahit mainit, mainit din yung aking panligo. Okay, sige. Ayaw gumalaw yung igniter niya, oh. Baka nginutngot ti ipis yung igniter nito. So, hayaan na lang natin yung tubig doon uminit. Maligo na tayo and then rest. Ay na, nag-boil-boil pa ako ng tubig. May heater pala dito. <laughs> Akala ko kasi nasa taas to. Andito pala sa baba. Anyway, boil na yung ating panligo. Ligo na tayo.